Shout out everybody! Boom boom! Ayun! Kamusta kayo mga ka five nine? Welcome back ulit sa aking channel mga ma'am, mga sir, saan mang dako ng mundo kayo naroon. Saludo po ko sa inyo. Welcome back mga ka five nine at nabuhay si Askal na naman. <laughs> Ay. Doon sa mga followers ni Ramil, ni Techram, ni Dave, ah, uh, nakikita na natin yung inyong uh, samut-saring reaksyon, samut-saring komento. Ito ay reaksyon ko ayon sa inyong mga reaksyon at komento. Ah, uh, kasi maraming nagsasabi na matagal na daw sana nilang gustong kunin si Dave. Mayroon pa mga sinasabi na ano ba yun? Na mahal na mahal nila si Dave at hindi nila kayang nakikita o nalalaman o nababalitaan na nasasaktan yung bata. Ang sa akin lang dito mga ka five nine is simple lang naman. Doon sa sinasabi ninyo na kung hindi dahil kay Dave, hindi sisikat yung channel ni Ramil. Kung hindi dahil kay Dave, hindi magkakaroon mga ganung uh, kita si Ramil. Ba't kailangan tayo pumunta sa ganun bagay? Ba't kailangan tayo pumunta sa kung saan yung nakaraan? Bakit hindi natin pagpokusan kayo na mga bashers ni Luis noon na gusto nyo nang kunin ngayon si Luis para maging kakampi ninyo? Kayo na mga kumuha kay Dave, kayo na mga nag-impluwensya kay Dave, kayo na mga uh, makakapal ang mukha ninyo na kunwari mahal ninyo si Dave. Paano nyo ba nakilala si Dave? Paano ba nag-umpisa si Dave sa buhay ninyo? Paano ba naging inspirasyon ng araw-araw na buhay ninyo si Dave? Sino ang naging dahilan para makilala ninyo si Dave? Sino ang naging uh, instrumento para bigyang daan na makilala ninyo ang Batang Kargador?
Di ho ba si Ramil? Si Ramil bilang charity vlogger, pinagsikapan niya ang kanyang pagbablog. Pinagsikapan niya ang kanyang channel na musbong. Sa pamamagitan ng ganitong vlog ay sumikat, umangat ang kanyang channel. Nakita niya si Dave, lumobo ang kanyang channel. Kasi maraming taong na-inspired sa ginawa ni Ramil. Maraming tao ang humanga sa ginawa ni Ramil. Marami ang taong gustong magbigay ng pagmamahal doon sa bata na si Dave dahil kay Ramil. Ang lahat halos nagpapasalamat kay Ramil. Salamat sa buong pamilyang Manalastas na kinupkup ninyo si Dave. Salamat dahil kahit ang batang ito ay ganito lang, uh, pinabayaan ng magulang, pinabayaan ng ina, which nagkaroon pa ng peking ama. Natatandaan niyo ba yon? Ha? Kung sino ang kawawa sa panahon na ito? Sino ang hindi nakapag-isip ng maayos sa panahon na ito? Si Dave. Dave, sana linawin pa yung isip mo. Huwag kang maniwala sa mga manipulation, manipulasyon nila. Hindi ako naniniwala na kaya mong sabihin ang lahat ng yan kay Ramil. Hindi ako naniniwala na yung binasa mo ay galing sa iyo. Kasi kung sa iyo yun, hindi mo kailangan ng script eh. Katulad nitong pag-vlog ko na to, wala ako akong script, wala akong binabasa ang script. Kung ano yung papasok sa isip ko, yan ho ang galing dito. Kung ano yung lalabas sa bibig ko, yan ho ay galing dito. Kung nagalit man ako o mainis man ako dahil sa mga mga kapal na mukha na mga pilit na magpapabagsak kay Ramil dyan, eh totoo naman. Bakit kailangan mong magalit kung makapal talaga ang mukha mo, di ba? Hmm. Kayo, kayo ng mga pilit na sumisira kay Ramil. Kayo ng mga pilit na sumisira sa mga Manalastas. Ay di ba talagang makakapal ang mukha nyo? Hmm. Nakuha nyo pa humarap sa camera at magsalita dyan? Para ano? Magpaawa? Maghanap ng simpatya? Ikaw, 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 hmm? Sarap butasin yung mata mo eh. Hmm? Hmm? Hmm?
Pero yan kayo eh. Yan yung pagkatao ninyo na hindi na-analyze ng bata. Yan yung ugali na hindi napansin ni Dave. Mga ka five nine, sa mga nangyayari ngayon dyan sa kay Ramil, kay Dave, sa buong pamilya ng Manalastas. Marami ang nagsasabi na marami na raw bumaliktad dahil uh, ayaw nang suportahan si Dave. Kung ako naman ay isa sa mga sponsor, halimbawa, sa bagay, kaya ako nagmiyembro sa channel ni Ramil, meron akong istorbo, <laughs> kaya ako nagmiyembro sa channel ni Ramil eh, dahil kay Dave. Dahil sa tibay ni Ramil na ipinakita, ipinamalas, ipinaramdam, ipinadama kay Dave at nila kay Dave mga ka five nine, pati kay Luis. Dahil sa kanila ay na-inspired ako sa channel ni Techram, na-inspired ako sa mga video ni Ramil, nakakahanga yung kanyang ginagawang effort, which is hindi pwede maging dahilan para umalis yung paghanga namin kay Ramil na malilipat kay Dave. No. Malilipat doon sa mga sumusuporta kay Dave. No. Bakit? Kung hindi naman dahil kay Ramil, wala si Dave. Yan po ang tatandaan ninyo na kayo na makakapal ang mukha. Ha? Yan po ang tatandaan ninyo na kung hindi dahil kay Ramil, wala yang Dave ninyo. At hindi araw-araw nasa loob kayo ng pamamahay ng Manalastas. Hindi lang nyo sinasabi ng bata ang mga nangyayari. Pwede ho siyang magsinungaling. Sinabi na nga ni June na hindi ko malaman kung kailan ka nagsisinungaling. Di ho ba? Sige, i-brainwash niyo ang bata. Manipulahin niyo ang isip ng bata. Duda ko dito, mga ka five nine, hindi makakapag-aral to si Dave. Si Luis siguro, oo. Duda ko dito kay Dave. Lalo na ngayon na wala na siya sa poder ng Manalastas. Wala nang nagpipigil sa kanya. Wala nang umaawat sa kanya sa mga gusto niyang gawin. Ala, sige, todo bigay. And then, marirealize na later na mas masarap pa pala yung meron ka talagang pumipigil sa'yo. Mas masarap pala talaga yung merong umaawat sa'yo. Mas masarap pala talaga yung sinasabing, huwag mong gawin to. Mas masarap pala talagang mayroong nagmamahal sa'yo.
Wala kang gagawin doon sa loob ng bahay ni Ramil. Mag-aral ka lang, mga ka five nine. Yun lang, mag-aral. Saka na yung mga luho dyan, saka na yung mga iba pang gusto nyo mangyari pagkatapos nyo mag-aral. Yun, yun naman ang sabi ni Ramil, di ba? Kaya lang itong mga makakapal ng mukha na pilit kinukuha si Dave, kunwari mahal na mahal ninyo si Dave. Oh, come on. Hindi niyo mahal si Dave. Dahil kung mahal niyo si Dave, ituturo ninyo ang tama kay Dave. Kung mahal ninyo si Dave, tuturuan niyo ng tama si Dave na dapat makinig ka kay Ramil. Ganito, nasasaktan ka. Yes, kasama sa pagdidisiplina yan. Part ng pagdisiplina yan. Nung maliliit kami, ganyan din ang ginagawa ng tatay at nanay namin at nagpapasalamat kami sa kanila dahil dito na kami ngayon. Kung hindi dahil sa disiplina at pagmamahal ng aking mga magulang noon, wala ako sa kinaroroonan ko ngayon. Ganun dapat. I-inspired ninyo yung bata. I-inspired, turuan ng tama kung mahal ninyo. Kung wala kayong hidden agenda. <laughs> O paano mga ka five nine? Hanggang dito lang muna tayo. Hanggang sa susunod na video, mga mama, mga sir. Saan mang dako ng mundo kayo naroon. Saludo po ako sa inyo. Ingat tayo mga ka five nine. Lagi po natin tatandaan na makinig, pagnilayan ang mga balita, pagsamasamahin bago natin bigyan ng komento. Kailangan ma-analyze muna natin ang mga pangyayari. Ayun. Huwag po natin kakalimutan na magpasalamat lagi sa ating may likha, mga ka five nine. Maraming maraming salamat po. Boom boom! Ingat po.